Play. Gcash.
Hello! Good morning! Ito yung mga alaga ng kapatid ko na mga manok.
Heritage. Heritage chicken.
Ah, anong tawag? Heritage chicken daw. Heritage chickens. Ayan. Tapos dito naman, punta tayo dito.
Nakatakip aja dulu.
Neng, turuan mo nga ako dito. Ito, yung mga ibon naman. Ayan, nagsusunog sila. Parang, uy! Danica!
Ng panahon.
Ito naman from Disneyland. Si ano yan? Si Fiona.
Queen, Princess.
<laughs>
Masulod mo ah.
Pati kami
Ito rin yung mga kalapati. Ilan ang kalapati mo, Danica?
Um, twenty plus.
Sister? Ang dami naman.
Mm, Ando sa, ay, nasa bubong yung iba.
Bakit yung mga ibang manok doon nakakulong?
Sa bubong.
Ah.
Nga nagana dagiti nga kalapati.
Ayan.
Racing.
Win, racing.
Pinangre-raise to talaga?
Win, yung mati kami, mati.
Waimit ah.
Ito naman yung mga ano,
Ay nag-ulig mo.
Parakeet.
yung mga parakeets, mga alaga niyang ibon. Nagpaparami siya ng ibon.
Ay nag-ulig.
Nagsusunog siya ngayon kasi maraming lamok. Ito yung mami, Mami Tessie ko. Bakit nakamask ka, mami?
Yeah. Ay. Kasi may ano dito sa yeah.
Ah, may scar? Okay. Tignan pa natin yung ibang ano, ibon.
Daman ako kaya buwan.
Ito yung ibon. Nandyan.
Kakatil.
Anong tawag dito?
Kakatil.
Kakatil? Hindi kakatu? Iba yon?
Sa bali ada.
Ayan. Ito naman yung kakatu, Neng? Hindi.
Kakatil man yan.
Kakatil pa rin? Ay, mali yung ano. Akala ko ano. Ito yung mga kakatil. Ayan. May mga pangalan ba sila or wala? No personal names?
Wala. Wala.
Ayan. Ayan. Ganito ang buhay namin sa probinsya. Linis-linis, alaga ng manok, may pato, may mga aso din kami dito. Kikito.
Nakita niya rin.
Nya
Ayan.
<laughs>
At andito rin yung ano.
madagdagan da
Yung sobrang linis na yung Ilog Pasig.
<laughs> Ito nga yung ilog, sayang no.
ni mama mo.
Yan, yung Ilog Pasig.
Ayan. Ay, sayang. Dumadami ang tao kaya kalat-kalat na. Marumi na yung mga creek ngayon.
This is the arikit.
Tawag namin dito, arikik.
Arikit.
Pag ano, nababaha din dito. Buti na lang nasa mataas kaming lugar. Ito. Ayan.
Buksan yung kaldero mo.
Neng! Mag-hi ka sa kanila.
Bye, guys.
Pakita mo rabbit.
Ay, yung rabbits pala. Meron din yung rabbit dito.
Hmm?
Naglagan na sa rabbit mo.
Yung Tessie ni Alan, ni Junjun, ni Marlon.
May ano din kami dito. May, may rabbits din. Ayan, rabbits. Ang daming. Ilan ang rabbits mo, Danica? Asan na yung iba?
Wala na, nagbenta ko.
Nabenta mo na paano?
Nabenta ko yung dalawa.
Ayan. Tapos papaya.
Ni Kobe J.
Papaya. Ayan.
Pakita pa di bonsai tayo.
Mamaya.
Magbabonsai din kami.
<laughs> Ibabonsai din daw. Mamaya pakita ko na lang. Hindi ko alam mag-edit. Kaya kung as much as possible, gusto ko sana yung ano, dire-diretso yung video. Alright.